Magandang umaga mga idol. Meron tayong nagtataxi tapos palipad dito mga idol na aeroplano. Ayan. Umalis na po yung yung nag tawag dito, um, tutulak sa kanya patras para hindi na siya umikot. Pushbacker mga idol, yan ang tawag dyan. Yan. Nakausap pa ng ano mga idol. Pag ganitong may umaalis na aeroplano mga idol, dalawang mukha ang masisilayan mo, masaya kasi makakauwi na siya sa kanyang lugar. Meron namang paalis papuntang abroad, medyo malungkot. Malulungkot yun mga idol. Naiwan niya yung mga mahal niya sa buhay. Uh, panoorin natin ito mga idol, yung paglipad ng aeroplano. Ayan, unti-unti na siyang papunta doon sa kanyang pagpupwestuhan para lumipad mga idol. Dahan-dahan mo na yan mga idol, mamaya mabilis na yan. Ayan siya mga idol, oh. Nakikita niyo. Medyo malayo-layo rin yung tatakbo niya ito mga idol, eh, no? Papuntahin siya dyan. Ayan. Tapos pupwesto siya doon. Diyan siya magbubuelo banda. Yung area na yan, dyan mga idol. Diyan siya bubuelo. Balikan natin siya mga idol. Kung saan na siya. Hmm, ayan na siya. Bago pa lang siya papunta sa paliko yan dyan eh. Yung area na yan mga idol. Dahan-dahan lang yan siya. Tawag dyan mga idol, nagtataxi. Para kasi siyang kotse lang kung tumatakbo mga bus. Parang nagtataxi nga ang tawag.
Pagdating dyan, lilikuin siya dyan. Ito yung tatawag na holding area. Diyan sila nag-standby pag may palapag na ibang eroplano. Ayan. Diyan sa pagliko niya na yan mga idol. Yan. Yan yung holding area banda. Ayan, malapit na siya sa kanyang pagbubuilohan. <clears throat> Excuse me po. Ayan siya mga idol. Layo, di ba? Close up lang natin ng konti. Yan, dyan siya magpupwesto para bumuelo. Tingnan natin kung nakapwesto na siya. Ayan mga idol. Nakaharap na siya. Bubuelo na yan maya maya saglit. Ayan na mga idol. Bumubuelo na siya. Ang bilis lang to mga idol. Oh, ayan oh, bilis oh. Saglit lang yan, pali, paangat na yan mga idol. Patay pa itaas. Layo na siya. Hindi na natin matanaw ng gusto. Ayun, nakapaitaas na siya mga idol. Maraming salamat sa panonood.